Okay, nandito na tayo sa Panabo, mga kamungkil, no? Galing tayo Catalunan. So, update tayo dito. Nakikita nyo mga kamungkil, nag-flooring na kami, no? So, ito yung pamamaraan namin sa pag-flooring, no? Kailangan magayra ng pako. Gamit namin black metal screw, no? Pag walang pako yan mga kamungkil, putol yung ating black metal screw, no? So, kailangan guide muna ng pako. Yan. Bago black metal screw. Oh, napakakapal nitong ating flooring mga kamungkil, oh. Kulang. Dito na lang, no? So, hindi pa ma... Akin ni Dol, splice na yung mugma. Amo ni trabaho ni mugma. Ha?
Ato na na pa taas.
Mao gani. Mao na imong plastaron.
Dili ra mo kay na.
Splice ugma kay nigabot na ko tama-tama. Butang na tagwan. Ha?
Pero kay splice signado.
Pero katong dose makasaka pa tadre.
Flexible.
Ha?
Flexible man.
Mao gani inigabot na ko mapalit ko flexible. Para masirado na ni ba?
May pasakan dito.
Oh. Silhig bor, bor, silhig bor. Silhig bor. Para mahinlo. O ito na lang yung kulang mga kamungkil sa flooring yan at saka ito, no? O dito, okay na rin to. Ito yung pinaka-hallway niya. Ayan. ninety centimeter. Magkakaroon tayo ng railings dito. Tapos ito yung uh, siding ng magiging C R dito, no? O, napapansin nyo sa baba, yan din yung ating tinatapatan na C R dito sa second floor. Hanggang dito lang mga kamungkil yung piling niya. Wala pa rin tayong makikitang C H B doon sa labas, no? Pag nandun tayo sa labas, lahat metal cladding yung ating makikita, kagaya nito. Yan, gaya nito, pati dyan. So, yan yung level ng ating C H B hanggang dyan. Ayan. O, ito yung bibilhan ko ng ano, ng flat deck, no? Bibili tayo ng flat deck. Yan, no? Gamit tayo ng flat deck dyan para sa pag-flooring natin. Tapos dito, kailangan natin ng flat deck. Ito dito sa balcony, no? Flat deck din to dito para mabuhusan natin. Ayan na, yung pagbuling natin. Diyan na lang yung pinakakulang, no? Napapansin nyo, malalaki yung ating mga window. Ayan po yung isa sa teknik upang hindi masyadong mainit dito sa loob. Ayan, no? O, nagwo-worry yung iba mga kamukil, no? Na baka sobra daw init para daw tayong balot sa loob, no? O, hindi po ganun ka uh, sama o katindi yung init na dito sa loob kapag may diskarte tayo. Ano yung pamamaraan dito? O, ang dami na namin nangyari bahay na ganito mga kamukil, no? O, ganito lagi yung aming trabaho. O, bukas, trabaho na Master Boyet, magsisiling na. O, bukas makapagsiling na sila, no? O, yung siling dito bukas, uh, binigyan ko na sila ng kwan. Diri part, di at kuha sa pinakakuan.
Dili. Top. Para mo taas-taas gamay itong ceiling ba? Diri man tawag atong dingding ani. Diretso naman aning kuan. Pwede ka magagi sa top ani. Mao man kani tungdan yung kwarto. Oh, mao na ni. Pwede ni top kuan tanan. Madikit man atong hardiflex dito. Oh, yan. Bukas ceiling na sila mga kamungkil. Maganda na itong tingnan bukas, no. Pagkakuan. Uh, hinahabol yung pagsiling para maumpisa na rin yung electrical dito. Kasi yung ating electrician mga kamungkil, balik natin to sa kuan, no? Sa Katalunan. Si Idol, no? Mga tropa, <laughs> tropang angkag na. <laughs> Tropang angkag na <laughs> kamungkil. <laughs> Walang tigil yung trabaho namin mga kamungkil, no? Kahit linggo, trabaho. Grabe. Oh, pagka makasilip-silip tayo ng konti, no? Pahinga kami mga kamungkil kahit mga isang linggo. Tapos gusto ko sanang maligo yung buong tropa. Sana pagpalain, no? Yan. O, ito na yung ganap dito. Nagkakaroon tayo ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang bintana, no? O dito sa taas. Bawat kwarto may mga may mga window to, no? So yung aircon natin na window type, bubutas na lang tayo dyan, no? Uh, aktualan tayong bubutas dyan, kagaya sa ginawa ko sa Tagum Project, para mas malinis siya. Okay. So yung kulang dito, double wuling na lang. At saka so bukas maumpisa nila Master Boyet yung pagkikisami. Uh, next week na naman double wuling, no? O, depende sa galaw nila nito mga kamungkil. O, madali na naman itong double wulingan. Ayan, o. Diding tatap-tap na lang dyan. Double wuling natin. O, ilang giwang na lang ito mga kamungkil. Maganda na itong tingnan sa second floor. Matibay na, no? Napakatibay na bahay. Ayan, o. Bukas, purchase tayo ng materialis, electrical, tsaka pag primer, bili tayo ng primer. Iispatan natin yung mga winiwindling, ano. Uh, daanan muna natin yung steel brush para safety. So tingnan natin mamaya yung forma dito sa labas mga kamukil, itong bahay na to, kabuuan, no. Unti-unti na siyang nagkakaroon ng pagbabago simula nung na-renovate natin to. Kasi nung hindi pa to na-renovate mga kamukil, kagaya lang yan yung forma mga kamukil, oh. Kagaya lang yung forma niyan. Ganyan lang din kalaki. Itong klase mga bahay, ano. Ganyan lang din sila kalalaki nung hindi pa natin trabaho. O, ngayon, malaki na yung improvement niya. Ground floor, uh, tiles yung kulang dyan at pagsisiling, no? Electrical natin dyan, tapos na. O, saka babalik yung magta-tiles kapag ka matapos na dito la lahat sa taas, no? Pababa kasi sila Master Boyet mula dito sa taas, pababa.
Iiwan tong taas mga kamukil, maiiwan tong taas. Ah, tapos na. Lahat na lang tratrabahuin sa ground floor na lang. Okay. Oh, sa ground floor mga kamukil, yung electrical natin okay na, no? Set up na to lahat. So yung kulang nito, pagpa second floor lang, pagpaakyat na lang, no, sa second floor. Yung ating panel board, gana na to. Okay na. Okay. Silipin natin sa labas. Oh, ito na yung forma mga kamukil, no? So yung kulang na lang, spandrel na lang dito sa mga overall sa ating bubong, no. So sira pa kasi yung ano mga kamukil, yung machine, no, ng spandrel. Kaya hinihintay pa natin na maayos. Pagka ano na yon, susunod kaagad natin. O pagka masilingan to sa overlap mga kamukil, maganda na to. Tapos magkakaroon tayo ng roofing dito. O, itong roofing dito, madali na lang to. Pagka trabahuin. Isang araw lang to, tapos na tong pagro-roofing dito. Dalawang ano lang naman, dalawang pligo, no, ng color roof. Yan. O, ito yung pinakaporma sa baba, yung mga pintuan, pintuan ito, uh, na-order ko na rin. So ongoing na, no, ginagawa pa o pinapatuyo yung kahoy. Oh, ayaw ko kasi mga kamukil na madali ano pagdating sa pintuan, gusto ko tuyong-tuyo yung pintuan na kukunin ko. Tuyong-tuyo siya gagawin para hindi na siya gagalaw kapag ikakabit dyan. Kasi yung mangyayari kapag basa pa yung kahoy na i-deliver sa atin o yung pintuan na i-deliver sa atin, so ang magiging back job dyan pagdating ng araw tayo, no? Gagalaw kasi yung kahoy na yan, titikwi pa yan o ano pang pwedeng igalaw niya. So maaaring hindi siya maisara, maaaring lalayo siya sa ating hamba. So yung, yung epekto o impact niyan na mangyayari sa kumukontrata, sa nagtrabaho. O, yun yung reason kung bakit ayaw kong tumanggap, no, kapag uh, dideliveran ako ng murang o basa pang kahoy o basang pintuan, babalik ko talaga yan. Hindi ko tatanggapin, no. O, iwas lang ako sa posibleng epekto pagdating ng araw. Ito na siya, no. O, unti-unti nang gumanda, no? Pero hindi pa to, maigaganda pa to mga kamukil. Yung kulang dito sa balcony, ah, palalagyan ko na to ng ano, bago mapluringan, kailangan malagyan na ng uh, railings dito sa harap para maganda na. Okay, thank you mga kamukil. Maraming salamat.